At dahil ber months na nga, for today's video ay naalala nyo ba yung binili ko na authentic bag dito sa M Lovely Fashion Boutique last eight months ago na. At ngayon ay nagbalik na naman ako dito sa M Lovely Fashion Boutique dahil nga ber months na at bibili nga ako ng pangregalo, di ba? Nag-isip-isip din kasi ako kung ano ba magandang pangregalo this Christmas season. At syempre naisip ko nga na bag na lang din, di ba? At dahil nga authentic bag ang ating pinag-uusapan, eh lalayo pa ba ako? Eh dito isubok ko na talaga na talagang quality at authentic at original talaga yung mga bag na binebenta nila dito sa M Lovely Fashion Boutique. Pagpasok ko pa nga lang ay naku si Ate Sis, eh nag-o-open pala siya ng mga parcel from Canada.
Kaya nga saktong-sakto ang mga punta ko dahil nga mga new arrival, ito mga bagong padala lang sa kanila, fresh na fresh from Canada. Kaya naman dito na ako mamimili nung aking bibilin. O diba, na timingan pa natin na talagang weekly kasi ang shipment nila dito from Canada. Kaya weekly din, meron talaga sila mga bagong bag na nilalabas.
Naalala ko nga nung last eight months ago, nung unang punta ko dito ay nahirapan talaga akong pumili ng bag na bibilin ko. Pero nakita nyo naman, bitbit ko pa rin yung bag, di ba? Fresh na fresh, bagong-bago pa rin. Kasi nga talagang authentic siya. Nag-iisip-isip kasi ako this past few days kung ano ba magandang pangregalo this Christmas season. Naisip ko na bakit hindi na lang bag, di ba, na original bag dito sa M Lovely Fashion Boutique ang bilhin ko. At least makikita mo talaga siya ng pangmatagalan at talagang ite-treasure ng mga friends na pagbibigyan mo. At in fairness sa M Lovely Fashion Boutique, eh, meron na din pala sila ditong mga iba't ibang mga perfume. At nakita nyo naman na talagang iba't ibang design at mga bago ang mga kanilang bag na ipapakita natin for today's video. Kaya naman nahirapan na naman ako kung mamili kung ano ba talaga ang pinakamagandang ipangregalo this Christmas season.
Since marami-raming parcel ang binubuksan ni ate dahil nga weekly pala ang shipment nila from Canada, eh nagtingin-tingin na rin ako ng mga bag dito baka just in case lang na meron ako magustuhan at mapili dito.
Nagkakaroon talaga ako ng struggles kapag namimili ako ng mga ganitong bag, lalo na kung ganito kagaganda, tapos ang dami-dami, lahat authentic, tapos nasa harapan mo na ako, parang gusto ko iuwi lahat. Kung mayaman lang talaga ako, lahat to binili ko na, pinakyaw ko na. Kaya nga minsan kahit isa lang ang bibilin ko, ay talagang umaabot ako ng ilang oras sa pagpili. Eh syempre gusto ko naman yung ibibigay kong pangregalo sa mga kaibigan ko, eh talaga yung magugustuhan nila. At syempre matutuwa sila talaga pag nakita nila yung bag na binili ko para sa kanila, no? Para naman bigyan din nila ako ng ganyan klase ng bag. Ano to, exchange gift? Tsa! Medyo sumakit na nga lang yung ulo ko kapipili at kakatingin sa magagandang bag na hindi ko talaga alam kung anong bibilin ko. Nakasabay ko nga dito sa ate at si kuya, oh, talaga daw loyal sila dito sa M Lovely Fashion Boutique at ilang taon daw daw sila talagang dito sila palaging namimili ng mga bag, ng mga t-shirt, ng kung ano-ano. At eto nga si kuya, nakuha na ko pansakto na nag-abili siya ng bag na binili niya. Nagulat na nga rin ako na ang M Lovely Fashion Boutique ay nag-a-accept na pala ng iba't ibang mga online payment katulad na lamang ng credit card. O, diba? Ang bongga. Kaya naman si kuya, oh, ang bongga-bongga niya. Thank you so much. Meron din ako dito mga naabutan na nagtitingin-tingin sila ng shoes dito sa may second floor na last time, di ba pinakita ko rin tong mga to. Naku, tamang-tama din to ngayong ber month sa mga naghahanap dyan ng mga shoes, o di ba? Hindi lang mga bags ang available dito sa M Lovely Fashion Boutique, kundi meron din sila dito mga original shoes
Fresh fresh pa rin from Canada. Maya-maya nga ay nag-amoy na rin kami dito ng mga perfume nila. Tinignan ko baka meron ako magustuhan ng mga perfume. Nakasabay na rin ako kala kuya eh. Ang babango lahat. Ang hirap din pumili. Sobrang daming sense na pa rin naman ang pagpipilian ay halos naghalo-halo na. Ang hirap mamili, lahat mababango. At eto na nga, binalikan ko na sa ate after niya i-open lahat ng parcel. Eh tinignan ko na at namili na ako kung ano ba talaga magugustuhan ko dito magandang pangregalo sa mga friends ko. Halos ilang oras din ako nag-antay na matapos buksan na ating mga parcel dahil nga ang dami. Eh, gusto ko nga dito ako mamili. Kaya naman nagpili-pili na ako dyan, eh halos lahat na naman ang gaganda. Ano ba yan? Ang hirap-hirap talaga mamili. At after five hours, forty-two minutes and ten seconds nga ay nakapili na nga ako ng pangregalo. Naku, hindi naman alam ng mga friends ko tong kanino-kanino ako ibinibigay. Kaya kaya lang kahit makita nila dito sa video. Basta magugulat na lang sila kung sila ang bibigyan ko niya. Alam na nila yung nasa laman dahil napanood na nila sa vlog ko na ito. Ito na nga ni-reveal yung price dahil nga baka mamaya marami na naman bashers sa mag-comment na kesyo ganyan, kesyo ganito. Kaya bahala na lang kayo kung gusto nyo tanungin yung price.
At starting nga no December one ay kapag nakapag-avail ka rito ng worth one thousand five hundred ay meron kang raffle entry na kasama sa kanilang weekly raffle. O di ba saan ka pa? Kaya naman pasyal na kayo dito at pumunta na for legit and authentic bag na fresh from Canada dito sa M Lovely Fashion Boutique located at Ibayo Street, Balanga City, Bataan. Yun lang muna for today's video. Bye-bye!